Yo, what's up mga pongkalatitit, pongkalatitay? So, nagkita na naman tayo. Kumusta mo dira? Ayos lang ba mo? Ako ayos lang ko dire. So, matagal-tagal din, matagal-tagal din na hindi ako napag, ano, nakapag-apply na, nakapag-upload ng video dahil sa, yun nga, mahirap, mahirap yung signal dito at yun nga, wala na ako sa trabaho ko. Dito na ako sa bahay namin ngayon dahil sa pandemya. Sirado na yung ano ko, sirado na yung pinagtatrabuhan ko. Siguro na bankrupt na siguro sila. <laughs> So, andito ako ngayon para um, uh, may nagawa akong video, isang kanta. Isang kanta para sa mga O F W. At gusto ko rin parinig sa inyo. Sana magustuhan nyo to. At medyo pasensya na kayo sa at may pasensya na kayo sa kaya kinalabasan sa video na to kasi yun nga, wala tayong ano, wala tayong recording studio. <laughs> Oh, big time. Wala tayong mahanap na recording studio dito kasi closed lahat dito sa Pampanga. Closed lahat yung ano, wala. Mahirap, mahirap maghanap. So, eto sa bahay lang at gusto ko na i-share to sa i-share parinig sa inyo at sana magustuhan nyo. At doon nga po pala sa ano, sa mga gusto magpa-shoutout sa atin, kahit di tayo sikat, kahit di tayo sikat, i-shoutout natin yan, yung mga gusto pa-shoutout sa atin. At syempre, uh, para itong shoutout na to para dun muna to sa ano ko, sa sa pinsan ko, uh, Joy Sab, uh, Joy Alboro Sabala, yo shoutout sa'yo. Shoutout sa'yo pinsan, at ingat-ingat kayo dyan. At sa Alboro family, lahat ng Alboro nakakilala sa akin at sa mga nakakilala pa sa akin, shoutout, shoutout sa inyo. At eto, magiging medyo emotional na konti itong kanta ko at sana naman, sana naman magustuhan nyo rin to. So, mag-umpisa na tayo.
Sa aking pag-alis.